Shoutout mga ka-road trip, ngayong araw ay gusto ko lang i-share sa inyo kung paano tayo maglinis ng ating karburador. So kung maglilinis tayo, kailangan natin itong uh, i-disassemble at i-assemble. Siyempre pagkatapos natin maglinis, i-assemble natin. Pero bagong lahat, gusto ko kayong turuan kung uh, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung mga uh, mangyayari sa motor ninyo kung hindi maganda yung kondisyon ng ating karburador. So una-una, pag yung ating karburador ay wala sa tono, siyempre hindi maganda yung andar ng ating motor. Pangalawa, kung ang ating karburador ay nagkakaroon ng napapasukan ng tubig, so hindi rin maganda yung andar ng ating motor. So yung ibang karburador mga bossing, dito sa ilalim, mayroon yan tinatawag na drain. So pipihitin nyo lang yung screw para matanggal yung gasolina, para matanggal rin yung tubig na nasa ilalim. So dito wala tayong drain, drain plug. So kailangan natin itong tanggalin. Kasi mga boss, kung hindi, yung ating motor, uh, hindi maganda yung andar. Yung para siyang pag binibirit mo, mamamatay yung ating motor. Pag hindi nakachok, hindi siya andar. Habang tumatakbo ka, kailangan lagi kang nakachok. So sinyalis yan na yung ating karburador ay mayroon tubig sa ilalim. Kaya hindi siya nasusunog. Pag diretsyo ng tubig doon sa ating spark plug, hindi siya masusunog. Kaya ngayon, ituturo ko sa inyo kung mahilig kayo mag-D I Y, huwag kayo matakot na buksan yung inyong karburador. Kasi na-experience ko na dati, yung lagi kong ginagawa, pag yung motor ko ay kunting aberya lang, dinadala ko doon sa shop. Pabalik-balik lang naman yung nagiging sira, nagiging uh, problema ng aking motor. So nung ako na yung gumawa, minsan na na siyang uh, magka-trouble. Pero at uh, tandaan natin na ang ating mga gamit ay talagang may hangganan talaga yan. Kahit anong ayos mo, talagang pag hanggang dyan na lang siya, hindi na siya talaga maayos. Kailangan mo siyang palitan. So ganito yung nangyari sa karburador na to. Pero ngayon, ituturo ko muna sa inyo kung paano siya mag uh, paano siya linisan at i-disassemble. So ayan mga boss. Una-una, mayroon tayo nitong dalawang screw. So tanggalin lang natin yan mga boss. So ayan. So sa ibang karburador mga bossing, dito nakalagay yung ating accelerator. So ito kasi diaphragm kasi ito, nandito yung ating accelerator. Ayan.
So itong video na to mga boss ay madalian lang. So pag nagtanggal kayo dito mga boss, may spring kayo sa ilalim, kaya kailangan yung suportahan dito sa itaas para hindi tumalsik. Pasensya na kayo mga boss kasi kinakamay natin. So ayan yung spring niya. Ayan yung spring. Tapos ito naman yung ating diaphragm. Sa diaphragm nandito na yung, ito yung diaphragm, nandito yung tinatawag na piston, tapos ito yung karayom. So ito mga boss, ito yung sinasabi ko na pag oras na ng karburador mo, wala ka na talagang magagawa doon. Kasi kung titingnan mo siya, gas-gas na siya. Tapos yung karayom mo, hindi na siya naka-align, nakatabingi na. Kahit anong gawin mo dyan, tabingi na talaga yan. Kasi sa katagalan ng panahon, sa paggamit natin, nag, nagkagasgas dito, kaya hindi na siya straight. Naapektuhan yung ating dagom. Pag ito yung naapektuhan, hindi na maganda yung andar ng ating motor. So, yun mga boss. Kung magpalit na, pagpalit tayo nito naman mga busing, ang problema naman nito kung magpapalit tayo, so dito gasgas na rin kasi mga boss sa ilalim, kaya wala rin silbi. Kaya ang maganda, palitan na lang ng bago. Kasi two thousand seventeen pa kasi ito mga boss, two thousand seventeen model. Kung uh, titingnan mo, matagal na talaga siya. So lahat naman ng bagay nasisira. So dito naman tayo sa ilalim mga boss, kung, nas, kung saan makikita yung ating float. May tatlong screw lang mga boss. So basic lang naman talaga kung wag lang kayo matatakot mag ano ng inyong karburador, pero pag sa tingin nyo na hindi nyo kaya, ay wag nyo na lang gawin kasi baka masira pa yung inyong karburador. Pero ako, ginagawa ko ito mga boss kasi sarili ko naman ito mga boss. Kahit anong mangyari, sinasabi nga do it yourself at do it at your own risk. Pag masira mo, at least sa'yo yan. So ito, dito nakalagay yung atin, dito ini-imbak yung gasolina. Pag napuno na ito mga busing, siyempre itong ating floater, ayan. Pag kunti lang ang laman nito, nakababa siya, bukas yan doon. Pag puno na ito, tataas ito siya. Tapos isarado niya para wala nang dumaan na gasolina. So ito naman yung atin Dito, sa pagtatanggal ng ating floater, kung hindi naman kailangan tanggalin, wag na natin tanggalin. Pero mayroon isang screw dito, tatanggalin lang natin. Kailangan maganda yung screw nyo mga sir, or original, para hindi siya masira yung ating uh, screw. Kasi pag hindi original yung, hindi maganda yung screw ninyo dito, masisira yung ating screw. So ayan, may, may pin kasi dito mga boss. Ito yung pin. So ito na yung ating floater, at sa floater natin mayroon ditong, ito yung nag uh, bubukas at saka nagsasara ng atin ng labasan ng gasolina. So kailangan tandaan nyo rin ito kung paano nyo tinanggal para pagbalik ninyo, ganun ba rin yung pagkakakabit ninyo. So ayun mga boss. So ito mga boss, pwede nyo itong tanggalin. Ito yung tinatawag na J-tings. Pwede nyo tanggalin yan. Mayroon dito dalawa, ayan. So ito yung ina-adjust pag kung gusto nyo mabilis yung takbo ng inyong motor, palitan nyo ito ng malaki-laking J-tings. Ito. Mayroon yan mga kombinasyon na tinatawag. Pero ako hindi ako eksperto dito mga boss kung ano yung mga kombinasyon na yan. At least marami naman nag-upload niyan sa YouTube. Pwede nyong tingnan doon. So ang sa atin lang dito kung paano linisin. So kung mayroon kayong carb cleaner, kahit hindi nyo siya, kahit hindi nyo siya tanggalin, pero mas maganda kung tatanggalin talaga siya tapos pasiritan ng carb cleaner. So pangatlong tatanggalin natin ay ito mga boss. Sa pagtatanggal dito mga boss, may spring din kasi dito. Ingatan nyo rin kasi baka tumalsik. Pag tumalsik yan, tas nawala, mahirap hanapin ang gan- ganong spring mga boss, kasi yun lang talaga yung spring na nakakabit sa karburador na yun. Hindi na pwede. Kung papalitan natin ng iba, buti kung makakahanap tayo ng ganong spring din. So ayan mga boss, kailangan suportahan nyo muna dito para hindi siya tumalsik. So ayan o, may spring siya, ayan.
Tapos mayroon din siyang diaphragm dito. Ito mga boss, iingatan nyo rin ito, baka mapunit. Kasi hindi ko alam kung may binibinta nito, parang wala yata. Pag bumili ka ng ganito, bilhin nyo na rin yung karburador. So ito yung spray mga boss na sinasabi ko. So kaya dit, kaya binubuksan dito mga boss kasi minsan dito may naka-stock na gasolina. Yung mga gasolina na hindi nasusunog, may halong tubig. Dito yan naka-stock. Kaya nagkakaroon din ng diferensya or hindi magandang andar ang inyong motor. So yun lang naman ang pinaka uh, basic na gagawin mo. Uh, kailangan mo lang tanggalin dito. Tapos dito sa may diaphragm. Tapos ito dito sa may lagayan ng atin upload o imbakan ng gasolina. So ito mga boss, wala kasi akong pangtanggal nito, pero ang tinatanggal nito, pwedeng tanggalin yung flat screw. Gumamit lang kayo ng flat screw. Same lang sa isa. Ayan o. Dalawa kasi yan. So ang gagawin nyo lang, may butas kasi na maliit, pasiritan nyo lang ng carb cleaner. So ako kasi wala akong carb cleaner. Ang ginagawa ko dito noon, gasolina. Tapos kung mayroon kayong sinulid, pwede nyo tusukin. Ganon-ganon ninyo para uh, malinis yung loob. Tapos punta kayo sa shop, pahanginan nyo ito. Tapos hugasan siya ng gasolina bago pahanginan para maging malinis yung karburador. So ngayon mga boss, ibabalik na natin siya. So una natin gagawin, dito tayo mga boss. Itong kanyang float. So huwag kalilimutan itong kanyang mal hindi ko alam ang tawag nito, pero tinatawag ito na sa amin na dagom. So karayom din ito eh. So yan mga boss, nakakabit na siya oh. Makikita nyo naman kasi may kabitan naman dito. Itong screw kailangan luwagan para yung atin, para ito ay mapasok natin. So ayan.
So dito yan ipapasok sa butas yung karayom. Tapos pihitin lang itong screw. So ayan, nabalik na natin. So ang susunod natin gagawin, ito naman mga bossing. So sa pagkakabit, kung nakikita nyo ito, ayan, parang may pin. Yan yung sa ilalim. Dito. So dito naman mga bossing, mayroon naman siyang palatandaan. Ayan, no, dalawang parang pin. Tapos may butas dito. Diyan nyo lang ipapasok. So ayan, napasok na natin. Tapos ilagay natin itong screw ay spring. Medyo magalaw lang siya. So ayan siya mga boss. <coughs> So kailangan nakalapat talaga siya mga busing. Yung diaphragm or yung guma na yon, dapat hindi siya hindi siya umuusli. Wala kang makikitang guma dyan. Tapos ibalik na natin itong mga busing. Sa pagbabalik naman ito mga busing, kung nakikita nyo may dalawang uh, screwhan dito, ayan. Tapos dito rin dalawa. So itatama mo lang. So ayan, nakatama siya. Ngayon mga boss, babalik na natin ito. So kung wala nang problema yung diaphragm ninyo, ay huwag nyo nang tanggalin ito mga boss. So sa pagbabalik nito mga boss, kung nakikita nyo, parang may dila dito, ayan.
one twenty ang buok. Bago niya itong manok, one twenty ang buok.
Itatapat nyo rin dito sa may ano dito, may dila-dila rin yan, oh. Tatapat nyo lang.
Oh, natay manok, one twenty ang buok. Bago niya itong manok, one twenty ang buok.
So ayan mga boss, nakatapat na siya.
Oh, natay manok, one twenty ang buok.
So ganun rin yan dito mga boss. Ayan, oh.
Bago niya itong manok, one twenty ang buok.
So pag nakaganyan na siya, nakalapat, hindi mo na yan maiikot. Ibig sabihin, yan na yung tama na pagkakabit. So ibabalik lang. Ay, nakalimutan natin yung ano, spring pala. Siya nga pala mga boss, mayroon akong gunting tips sa inyo. Nung una, nagkakaproblema yung motor ko, uh, hindi siya makatakbo ng eighty K. Hanggang seventy K P H lang. Ay, hindi siya makatakbo ng eighty K P H pataas. Nagre-range lang siya ng eighty K P H pababa. So ang naging dahilan noon mga bossing, ito. Kasi hindi siya tumataas. Ang dahilan ng hindi pagtaas niya, dahil nga luma na ito mga boss, ayan. Nagkaroon na ng gasgas. So ang iba, mayroon nang binibinta nito sa Lazada. Bumibili sila, pinapalit dito. So hindi pa ako nakatry noon. Kung gusto nyo, nag, kung magka-problema din yung sasak-, uh, motor nyo, pwede nyo bilhan ng ganito sa Lazada. Testingin nyo lang mga boss kung gagana ba. So ang ginawa ko noon mga boss, pinutulan ko lang ito mga boss. Kasi ito mahaba talaga ito. Pinutulan ko ng one inch. So ang nangyari, naging okay yung takbo ng aking motor. Umabot na, nagre-range na siya ng one hundred twenty K P H, pero sa totoo lang, mahina pa rin talaga yun. So babalik na natin ito mga bossing. So ayan. Ang ginawa ko mga boss, dahil umusok yung motor ko, ah, nagpalit ako ng carburetor. So pwede pala yun pag umusok yung motor, carburetor, carburetor yung problema. So totoo yun mga bossing. Kasi ang nangyari sa motor ko, mayroon akong ginawang video na isa, pwede nyong panoorin yun. Kung anong nangyari sa motor, kung bakit umusok yung motor ko, tapos yung problema pala ay carburetor. So tingnan nyo lang sa isang video ko mga bossing. Kasi kung aanuhin ko pa dito, mas maganda kasi yung video na yun kasi naka, uh, detalyado yung video na yun. Biruin nyo mga boss, carburetor ang problema, umuusok. So ayun.
So okay na yung ating karburador. Sa pagtutuno naman ito mga boss, kung pagtanggal ninyo nakatuno naman, huwag nyo na itong gagalawin. Ito yung apitan ng pagtaas o pagbaba ng atin minor. So dito naman mga boss, ito, ito yung hangin. Ayan, sa pagtit-, sa pagtitimpla ng hangin, sa pagpipihit ng hangin, yung iba, sabi nila, uh, pihitin mo ng apat na bisis, full turn yan. Pero sa akin, hindi ganun. Ang ginagawa ko doon ay pinapakinggan ko lang yung tunog ng uh, makina. Pag okay na yung tunog ng makina, inihinto ko na siya sa pagpipihit. So yun lang mga boss, sana nakapagbigay ako sa inyo ng kunting uh, kaalaman sa pag-D D I Y kung paano maglinis ng ating karburador. So maraming salamat mga boss.